The high-ranking official has been arrested tonight.
Sa gitna ng unti-unting paglamig ng simoy ng hangin at pag-aabang ng mga Pilipino sa nalalapit na Pasko, isang mainit na pahayag ang nagpasabog sa balita.
Walang Pasko sa mga tiwali. Sumama na kayo. Wala akong ginagabang masama.
Sa isang press briefing sa Malacanang, mariing sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos Junior na walang Pasko para sa mga tiwali.
Dalhin na siya. The high-ranking official has been arrested tonight. Walang Pasko sa mga tiwali.
Ang linyang ito ang agad na kumalat sa social media, nagpaigting ng diskusyon at nagpaasa sa publiko na may malalaking hakbang ng isinasagawa laban sa korupsyon.
Sumama na kayo. Wala akong ginagabang masama. Dalhin na siya.
Sa entablado ng politika, tahimik ngunit tensyonado ang bawat opisyal na may bahid ng alegasyon.
The high-ranking official has been arrested tonight. Walang Pasko sa mga tiwali.
Ayon sa Pangulo, hindi lang daw basta kampanya ang nakaumang, kundi isang serye ng kaso, imbestigasyon at pagsasampa ng reklamo laban sa mga sangkot sa anomalya.
Sumama na kayo. Wala akong ginagabang masama. Dalhin na siya. The high-ranking official has been arrested tonight.
Wala raw dapat umasa na makakalusot pa at bago sumapit ang bisperas ng Pasko, may mga pangalan ng mabubunyag at, ayon sa kanya, may mga makukulong.
Walang Pasko sa mga tiwali. Sumama na kayo. Wala akong ginagabang masama.
Sa mga eskinita at tindahan, naririnig ng isa ang iba't ibang opinyon ng mamamayan.
Dalhin na siya. The high-ranking official has been arrested tonight.
Sa palengke, may mga nagbabalitang posibleng kabilang sa listahan ang ilang opisyal na umano'y nagsamantala sa pondo ng infrastruktura.
Walang Pasko sa mga tiwali. Sumama na kayo. Wala akong ginagabang masama.
Ang iba na may umaasa na matapos ang mahabang panahon ng reklamo tungkol sa overpriced na proyekto at paulit-ulit na palpak na flood control systems, sa wakas ay may katarungang darating.
Dalhin na siya. The high-ranking official has been arrested tonight. Walang Pasko sa mga tiwali.
Sa isang barangay sa Bulacan, kinausap ng media si Mang Ernesto, isang tindero ng isda.
Sumama na kayo. Wala akong ginagabang masama.
Sabi niya, "Kung totoo yan, magandang regalo yan sa amin.
Dalhin na siya.
Baha dito ng baha dahil sa maling proyekto.
The high-ranking official has been arrested tonight.
Yung pera, kung napunta lang talaga sa tamang gamit, hindi sana kami laging lumulubog."
Walang Pasko sa mga tiwali.
Ang kanyang tono ay may pagod ngunit may bahagyang pag-asa.
Sumama na kayo. Wala akong ginagabang masama.
Kasabay nito, may kaba naman sa loob ng ilang tanggapan ng pamahalaan.
Dalhin na siya.
May mga chismis na may iniiwasang dokumento, may biglaang pag-leave, may mga auditor na biglang sumipag.
The high-ranking official has been arrested tonight. Walang Pasko sa mga tiwali.
Naghahanda raw ang ilan para sa investigasyon. May mga opisyal na nagpapamiting ng gabi, umaasang makahanap ng butas para mailigtas ang kanilang pangalan.
Sumama na kayo. Wala akong ginagabang masama. Dalhin na siya.
Ngunit ayon sa Malacanang, wala nang atrasan, tuloy ang kaso, tuloy ang pagsisiyasat, at tuloy ang pagbubunyag kahit sino pa ang tamaan.
The high-ranking official has been arrested tonight. Walang Pasko sa mga tiwali.
Sa kabilang banda, may ilang nagsabi rin na baka politikal lamang ang timing ng anunsyo.
Sumama na kayo. Wala akong ginagabang masama. Dalhin na siya.
Ayon sa ilang komentaryo, bahagi raw ito ng pagpapakita ng decisive leadership bago matapos ang taon.
The high-ranking official has been arrested tonight. Walang Pasko sa mga tiwali.
Ngunit para sa marami, hindi mahalaga kung anong motibo ang pilit na kinukwestiyon.
Sumama na kayo. Wala akong ginagabang masama.
Ang mahalaga ay makita nila ang resulta.
Dalhin na siya.
Habang papalapit ang Pasko, ramdam sa social media ang paghalo ng galit at pag-asa.
The high-ranking official has been arrested tonight. Walang Pasko sa mga tiwali.
Maraming netizen ang nagpo-post ng "sana all may katarungan" at "Christmas gift daw, accountability naman."
Sumama na kayo. Wala akong ginagabang masama.
Sa mga opisina, usap-usapan kung sino ang unang kakasuhan.
Dalhin na siya.
Sa mga komunidad, tahimik na panalangin ng marami ang muling mawakasan ang paulit-ulit na kwento ng anomalya.
The high-ranking official has been arrested tonight. Walang Pasko sa mga tiwali.
At sa huling bahagi ng kanyang talumpati, muling inulit ng Pangulo ang kanyang pangako.
Sumama na kayo. Wala akong ginagabang masama.
Hindi natin dapat ipinagdiriwang ang Pasko habang ang iba'y patuloy na nagnanakaw sa pera ng taumbayan.
Dali na siya. The high-ranking official has been arrested tonight.
May mananagot at malapit niyo nang makita ito.
Walang Pasko sa mga tiwali. Are the allegations true, sir?
Sa panahong puno ng ilaw, palamuti at awiting pamasko, tila isang kakaibang tema ang bumabalot sa bansa, hindi lamang pagdiriwang, kundi paghahanap ng katarungan.
Get him out of here! Sumama na kayo. Wala akong ginagabang masama. Dali na siya. The high-ranking official has been arrested tonight.
At sa bawat Pilipinong nakikinig, nag-aabang at humihiling ng pagbabago, ang tanong ay iisa: ngayong Pasko, may makikita nga bang hustisya?
Walang Pasko sa mga tiwali. Are the allegations true, sir? Get him out of here! Sumama na kayo. Wala akong ginagabang masama. Dali.